Alright, uh, good day mga Rema Mibs, mga Repa Pips. Kumusta? Ayos ba tayo dyan? Again, ito na naman po ang inyong kabigas na si Edwin na uh, nangungumusta. So, kumusta ang ating buhay-buhay? Kumusta ang pagtitinda? Ngayon po ay uh, February ng uh, taong two thousand twenty-four. And uh, how I wish na kayo po ay nasa mabuting kalagayan at mabuting kalusugan, uh, kapiling ang inyong uh, mga mahal sa buhay. So, kumusta? Um, kumusta ang mga bigas po natin? No, uh, itong mga nakaraang buwan or araw, alam naman natin na talagang uh, nagkaroon tayo ng problema sa presyo. Uh, hindi napigilan ng uh, pagtaas ng bigas. Uh, ngunit uh, gumagawa naman ng ating uh, gobyerno or ating pamahalaan ng paraan para kahit papaano ay maibsan ng ating hirap or yung uh, ang hirap sa ating uh, pagtitinda, no? Actually, last uh, siguro last year naglabas ng parang uh, parang ayuda para sa mga mga retailers, uh, nagbigay ng ng halaga or ng pera para sa mga magbibigas, no? Kahit papaano nakatulong naman ito. Kung di ako nagkakamali, eh, nagkaroon tayo ng mga ceiling price noon na dapat susundin natin, eh, ka-, ka-, kautusan ng uh, D I L G or yung tinatawag na dapat magkaroon tayo ng ceiling price na forty-one sa forty-five. So, yun naman, lahat naman tayo doon, tingin ko nag-comply, no? Ganun pa man, medyo kulang pa rin eh. Sa totoo lang, kulang pa rin, no? So, yung, yung challenge ngayon sa pagbibigas, kung napansin nyo, medyo ang huli kong vlog ko yata is five months ago. Medyo may katagal lang kasi sa totoo lang talaga, nawindang din talaga ako sa <laughs> sobrang taas ng bigas, no? Ah, yun nga eh, gaya nga ng mga nakakausap ko, yung mga nagpaplano na magtayo ng bigas, sabi ko, yung, yung nagpaplano na magtayo ng mga bigas, at sabi ko, okay naman siya. Ah, kaya lang, um, masakit man sabihin na hindi maganda, hindi, hindi maganda yung gantong timing ng pagbibigas kasi talaga mabibigla ka, no? Ah, for example, no, ito for example lang ha, nagsimula ka magbigas, no? For example, nag, lately nagtayo ka ng bigasan, um, kunwari nakakuha ka ng halagang two thousand three, no, sa isang sako. Eh, yung sa panahon kasi ngayon, ang bilis ng pagtaas. So, maaaring makukuha mo ng two thousand three for, for this day, kinabukasan, maaaring two thousand four na. So, mabilis ang ano, mabilis ang uh, pagtaas ng bigas. Hindi kagaya ng mga nakaraang taon or mga, mga last, last, ah, last year, no? Talagang medyo malaki ang ano, malaki ang diferensya, malaki ang pagkakaiba ng ano, ng, ah, pagtaas ng bigas. Okay, ah, ngayon tungkol sa pag-i-stock ng bigas, hindi ko rin masabi kung paano ang tamang diskarte, pero since ako kasi, ah, kahit papaano meron na akong mga established customers, talagang kahit anong mangyari, kahit anong pagtaas ng bigas, eh, talagang bibili at bibili sila, no? Ah, siguro by this time talaga alalay lang. Kaya lang ang problema naman kasi kapag umalalay ka sa pag, pag, ah, pag, pag-stock ng bigas, for example, kukuha ka ng lib-, labinlimang kaban, no? Ah, pag naubos na yung labinlimang kaban, iba na naman ang presyo. So, ang nito, ang nangyari sa amin noon, after ng pagkuha ng lam-, labinlimang kabang bigas, eh, tumaas na naman naman siya ng isang daan, ng one fifty. So, talagang mawiwindang ka. Sabi ko nga sa mga kasamahan ko eh, especially sa wife ko, ano, sabi ko nga, kung dati-rate, ah, yung one hundred thousand mo, marami ka nang mabibiling bigas, no? Parang ganito yan eh. Yung one hundred thousand mo dati, ah, ano lang ah, esti-, estimation ko lang ah, yung hundred thousand mo dati nakakabili ka ng, for example, mga thirty kabans. Halimbawa, ano lang naman, estimation lang, thirty kabans. Dati, dati ganun yun, no? thirty kabans, ah, yung one hundred thousand mo makakabili ka dati ng thirty kabans. Pero ngayon, sobrang taas ng bigas, yung one hundred thousand mo, parang fifteen kabans na lang. So, parang fifty percent. fifty percent ang, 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 ah, ang parang difference ng puhunan mo noon sa puhunan mo ngayon, sa stock mo na, sa dami ng stock mo noon, sa dami ng stock mo ngayon. So, ang liit, ang liit na ng halaga, yung one hundred thousand ay maliit na bilang ng stocks na lang ang mabibili mo. Kaya, yun, yun talaga ang medyo mararamdaman mo. Yun nga, yung dati mong, yung, yung bodega mo na dating punong-puno. Kasi dati, worth three hundred thousand or two hundred thousand, puno na yung pwesto mo eh. Ngayon, yung worth two hundred thousand or three hundred thousand, kalahati lang ang laman. Kasi sobrang mahal ng bigas talaga. Kaya, yun yung, yun yung ano, yun yung, ah, mga challenges na talagang, ah, kaharapin ng pagbibigas, no? So, paano tayo nakaka-survive, no? Of course, kasi syempre sa pagbibigas naman, di pwedeng di ka tumubo, no? So, for example, ang puhunan mo, ah, fifty, pwede mong ibenta ng fifty-two, pwede mong ibenta ng fifty-three ka-, para kahit papaano may pambayad ka sa mga overhead mo, sa mga kuryente, tubig, ah, telepono, et cetera, et cetera. Ayun pa, yung sa mga plastic. Ang plastic, hindi rin biro ang presyo. Ah, sa mga plastic nga, hangga't maaari, i-advise mo ang mga customers mo na magbili, mag, na magdala sila ng mga eco bags, no? Hangga't maaari nga dapat isang plastic lang, no? And then, ah, obligahin nyo sila na magdala sana ng eco bag, no? Kumbaga, parang tulong na rin nila para sa pagsagip ng environment natin.
No? Kumbaga para at least, uh, yun, ma- makatulong sila para sa ating uh, kalikasan. No? Uh, and then, yung mga, as usual, yung mga gastos, uh, yun, kagaya niya na business permit, nagdaan na ang bagong taon. So, dapat December or January pa lang, nilalakad mo na yan para at least pagdating ng mga January, February, maayos na siya. Kumbaga, naka, nakaplansya na. So, sa presyo, sa presyo ng bigas, uh, yun nga, it's beyond our control, no? Uh, pero, again, life goes on. Kailangan natin magsumikap, kailangan natin maghanap ng murang bigas, at kailangan natin magtinda para makasurvive tayo at ang ating pamilya. Okay, uh, eto saglit na saglit na vlog lang itong ginawa ko, no? Kumusta lang ako sa inyo mga mga Karema Mips, mga Repa Pips. Uh, hopefully, hopefully, uh, I hope and pray. Of course, alam ko naman kayo rin, no? You hope and pray na malalagpasan natin tong crisis na to, na darating ang araw magiging maganda na at magiging favorable na ang presyo ng bigas sa ating mga magbibigas. So, yun lang. Again, huwag tayong susuko. Again, sasabihin ko sa inyo, ang pagbibigas ang isa sa pinakamagandang negosyo dahil dito, ito ay araw-araw ginagamit, ito ay araw-araw kinukonsumo, kaya dito walang talo. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagbibigas, huwag tayong susuko at uh, darating ang araw na magiging maayos din ang lahat sa tulong ng ating Panginoong Diyos. Maraming maraming salamat po again hanggang sa muli nating pagkikita, hanggang sa muli nating pag-uusap, and hopefully by next time, mababa na ang presyo ng bigas. Okay? Ingat po kayo mga Rema Mips, mga Repa Pips. Again, ito po si Edwin Martin. Uh, nangungumusta sa inyo at uh, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang sa pagbibigas. Okay, see you when you see me. Bye!